Ayan, may order ka na. <laughs> eh, hindi ka na naman. Yeah, ito mo, tsuko ka ni. Wala ka nga tsuko ni. ka pa mo ay. Pati ka pa makain, ko na mo makain mo. Pati yung order ko, kawangis oh. na yung order mo. Ay, tabalo. talaga na, na pare. Makapos ka pa mo, mahalan mo na ma mo. oh lami mahalan mo. Ito yung dao. Oh. Tapos ka pa muna eh. Eh may bagay. May bagay ang malan mo. Mas lalang may bagay parang. Ay loko. Hindi ako parang. Ay hindi nga parang. na naman kanina. ka mo na ako na naman siguro. Ikaw ang tutugi ka ako eh. Pero balo mo yung totoo na yung dalawa na. Ako man parang. O baka luwap na. Sige sasamal ka. O ito alam mo ba kita? Ikaw ang mo kaya rubo Ikaw ang mo Balok mo pangangas ka eh. Bola ka eh kita lubang me, luba me. Kasi Ayan po yung muret, luba na yung ano. <laughs> Time tire ka rin. Oh, naka Ay, sir, danya, ano? naka Ito, sada, no. No ka miras. Walang ka Kasi na pwede ka dengal. Gusto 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 Amo, Ano? ay mo, pang Bali din mo, brother eh. Ayan na. Ayan ko tuna. Alam ko. Ayan na Start na to. 30 minutes na No order mo. Secret. Kota pa kayo pusa mo na yun <laughs> naman. Ay, para sa laban. Ito ang mababalok pa rin. Baka may tan. Uuuh. Kawangis mo yan. Kanya pala may wangis kayo. Press kong malaram.

ah uh, 25 tsaka 23 Pati pa mo idara o oh, dadami mo king <laughs> dala <darap Lige>. <laughs> May utang ko mo Ba naman yan O Kalo O bang Smith O magdala dala kang kai thermos <laughs> <laughs> oh. Ba panipin kalakuhan na ako ni makiyapos na ano naman eh Tuning ng order okay. Lima tuning order mo ako ada ayo po Ay. Kaya ka, no? Kami norder. Tune, tune, par. Ito, ito, tune. Tune, tune. Tune, tune. Tune, tune. Thank you, po. Ay, nang kakakuhay. Ba't kaya ka doon naman, Ako, meto yam. No? Dapura, kami norder ka, meto. Pare man yan ka pang gribi. Ika na. taray ka na. Ika na mo. Ika na. Ano? Bala mm. mo nang gagawin kong sigaw yung gravy. Para. Libre mo. Mm. Thank you, Pa. Para, ini yung sabaw mo. Gagawin mo yung sabaw yung gravy, na. Swelo mm. mo ka ako. Swelo ka talaga ka ako, para. Salamat. Mm. Ito yung malning creepy kay Ah, para gawa mo sabo? bok. <laughs> <laughs> gravy pa mo so, ulam ni. Gawa mo sa bale bale. Para gawa mo sabo, bok. <laughs> gawa mo ng kain na, soup na parang na. Mm -hmm. Anak ko pa, makanya na pa. Kuch nahi da nahi kare na man. Tani da ko chu na kare na man. Ta jang ko jang na orin ko talaga munta chu kan e. Da idam pa ne pare. Sa sik ko buntok ka.